Kristine Hermosa itinangging may anak sila ni Diether Ocampo. Trending ngayon sa buong social media patungkol sa pagkakaroon ng lihim na anak nina Kristine Hermosa at Diether Ocampo nang magsama sila ng ilang taon noon. Diretsahang sinabi kasi ni Diether na ang totoong ina ng anak nito ay si Kristine Hermosa at ito ang kauna-unahang anak nila bago sila maghiwalay. Naging usap-usapan ito at kumalat pa sa buong social media ang pagkakaroon ng anak ng dalawa. Bagamat Kristine Hermosa ay nagulantang sa sinapubliko ni Diether Ocampo sa media na kung saan tinatanggi ni Kristine na hindi nito anak si Kurt kay Diether, hindi po totoo yan, kahit kailan hindi kami nagkaroon ng anak dahil baog siya, sinisira lang niya ang pamilya ko, wag po kayong maniniwala sa kanya, saad ni Kristine. Kaya naman dahil dito ay lalong pinagkaguluhan at pinag-usapan ng mga netizen sa social media ang dalawa dahil imposibleng hindi anak ni Kristine si Kurt. Sa ngayon ay muling inaabangan ng mga netizen ang muling pahayag ni Diether sa sinabi ni Kristine. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.